Uh, welcome again sa Landas ng Pag-asa. Ngayon, si Jesus, at uh, ang gusto niyang sabihin sa atin pag tayo ay humiling sa Kanya, ang hiling natin dapat ay hiling na lumapit tayo sa Kanya o hilingin natin ang Espiritu Santo sa ating buhay. Kaya ang ginawa niya, nagkwento siya. <laughs> May isa daw uh, kaibigan na kumakatok ng hating gabi, no, para humingi ng tinapay. At uh, sabi ng kaibigan niya, ah, ba't ako babangon? Eh, hating gabi na. Sabi niya, bagamat ayaw bumangon ng kaibigan, pero dahil siya'y kumatok, malamang tatayo siya para magbigay ng tinapay. Kasi noong unang panahon, talagang hindi mo pwedeng tanggihan ng kaibigan mo nang nanghihingi. Kasi masyado silang hospitable noong unang panahon na yon. Kaya yung kwento na yon, obvious na dapat talaga tumayo at magbigay ng tinapay yung kaibigan niya. Ngayon, ang gusto lang sabihin ng Panginoon, kung kayo mismo tatayo <laughs> para magbigay, kahit na minsan ayaw niyo, paano pa kaya ang Diyos na talagang gusto sa ating laging maging mabuti at uh, mahal niya tayo at ibibigay niya sa atin ang kailangan natin. Pero hindi nang ibig sabihin na kahit ano pwede natin hingin. Ang magandang balita, eh, sabi nga niya, hindi naman ng ama, hindi naman magbibigay ng, ng uh, pag nanghingi ka ng itlog, bibigyan ka ng ahas o ng masamang bagay. Hindi. Kung yung ama, ama natin dito sa lupa, hindi tayo bibigyan ng masama, paano pa kaya ang Diyos? Pero lalong pinapaalala, hindi lahat ng gusto natin ang mahalaga nating hingin. Ang mag- maganda nating hingin na gustong ibigay sa atin ng Diyos ay ang Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo ay ang presensya ng Panginoon sa buhay natin. Kaya ang ibig sabihin, ang hindi niya pwedeng tanggihan is yung bang humingi ka ng bagay para lumapit sa Diyos. Pag humingi ka ng bagay na, lala, na magiging daan para lumapit ka sa Diyos, siguradong babangon ang Diyos at siguradong ibibigay niya ito sa atin. Huwag tayo matakot manghingi sa Diyos ng awa, lalong-lalo na kung ang hinihingi natin eh, Lord, tulungan mo naman akong lumapit sa iyo. God bless.